Sa ibang balita, patay ang isang lalaki matapos barilin ng nakabangayan umano niya sa isang resto bar sa Makati City. Hiling ngayon ng pamilya ng biktima, agad mahuli ang nakatakas na sospek. Ang may balita, hatid ni Dante Perello, exclusive.
Matindi ang dalamhati ng may bahay ng 21 anyos na si Alvin Fernandez matapos siyang pagbabarilin hanggang sa mapatay. 4 na buwan na kasi ang sanggol na kanyang dinadala at hindi niya alam kung paano ito itataguyod mag-isa. Ang ina naman ni Fernandez, abot langit ang galit sa sospek na nakilala lamang sa alias na JR.
Sana naman tulungan nila ako. Makonsensyang bumaril sa anak ko, kumare lang. Lumabas siya.
<clears throat> Kasama ni Fernandez ang 17 anyos na kaibigang itago na lamang natin sa pangalang Ryan nang mangyari ang pamamaril. Iniinda pa rin niya ang tama ng bala ng 9mm na naglagos sa kaliwa niyang binti. Sabado raw ng madaling araw nang magkayayaan silang limang magkakabarkada na mag-inuman sa resto bar na ito sa Barangay Guadalupe Nuevo, Makati City. Nagkatitigan daw ang grupo nila at ang anim na lalaki sa katabing lamesa, kaya nagkarambulan.
Lumabas na kami nun. Tapos, si Alvin pumasok sa loob. Pag uminom daw ng tubig eh. Paglabas, yun na. Ginugulpi na siya.
Bigla raw kumuha ng baril sa bag si JR, saka sila walang habas na pinaputukan. Swerteng nakaligtas si Ryan na tinamaan sa binti. Sinawimpalad naman si Fernandez matapos madapaan ng tamaan sa hita. Nang maabutan ng sospek, binaril ng malapitan sa tiyan at ulo. Sugatan rin sa pamamaril ang 72 anyos na vendor na si Teresita Balsomo matapos madaplisan ng ligaw na bala sa ulo habang natutulog. Nasa ligtas na kalagayan na siya ngayon. Ang Makati Police hindi muna nagbigay ng pahayag, pero may impormasyon na raw silang nakalap sa pagkakakilanlan ng sospek. Dante Perello, GMA News.